Akyat na kami guys, akyat. Ganda, ganda rito guys. three hundred ang entrance fee. Ayan, makapunta ka na dun sa cave na malinis ang tubig. Talas niya, no? Paano kaya napunta rito na to? Alam ko sa dagat lang yan eh. Kakahingal nga lang. May mga duyan-duyan pa sila. Tumutunog ah. Yun. Hmm. Bawal tumambay. May bayad dyan. Ganda naman ito. Picture tayo dito. Ah, si Lakas at si Maganda. Galing. Bakit naman na broken hearted? Bonsai, bonsai. Mga bonsai, ang dami. Ganda. Mga bonsai. Mahilig si Brother Pete Panuga rito. Wish granted. Ah, ganun. Ang daming ganun ah. Galing ah. Ayan guys, ang dami pa mga Bible verse. Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Thank you, Lord. Ang dami oh, mga ganun. Mga Bible verse ginawa nila. Tapos ginastusan talaga nila.
Wala tayong tsinelas guys. Wala, kasi sapatos dala natin, basa tayo. Hindi ko na makakalain na yung cave may tubig. Akala ko maglalakad lang sa cave. Ang lawak pala nito guys. Daming puno. Oh. May mabababa lang yung puno pero malaking bagay, nakakalilim. Hanggang saan tayo makakarating nito? Ang daming ginawa nilang ganito. Mga Bible verse. Tahimik. Huni ng ibon ang maririnig mo. Ito pa. Yan, nabasa niyo ba yan guys? Ayun, hanggang doon na lang. Pa, mukhang mga nagbibideo okay doon. Aray, aray, aray. Wala tayong tsinelas na dadala. Ah, hanggang doon meron pa rin. James one verse five. If any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously, generously to all without finding fault, and it will be given to him. Malayo na ako guys doon sa mga kasama ko. Hindi ko na alam kung saan sila. Ang dami nga talaga nilang ginawa. Siguro paikot lang to. Tingnan natin. Pasulit natin yung punta natin rito. Sayang din yung three hundred pag hindi natin sinulit. Ang makikita natin dito. Kaya ang dami oh, hanggang doon. Ginawan talaga nila ng mga Bible verse. Ayun. Be strong and courageous, Deuteronomy. Nabubulol ako dyan sa Deuteronomy. Ha? Cross view deck. Ah, may cross view deck pa. Saan yun? Ang may tubig pala.
Akala niyo mahaba.
Oo, nalalakarin lang. Tapos sabi ng kasama ko, hindi kuya, may ano dyan. May, may parang ano, liguan.
Hindi ko alam. Parang swimming pool lang pa sa ilalim.
Oo. Lumubog, lumubog na rin ako kahit walang dalang short. <laughs> Pagsakay sa sasakyan nito, problema.
Mamaya na lang.
<laughs> Magsasapin na lang. Basa pa rin tayo. Baka matuyo na ito mamaya. Hanggang dito.
Ah, tapos yun po yung
Ah, pag umakyat ka doon.
yun, pag-akyat lang naman to. Pero kung hindi kaya akyat, wala naman po.
Anong bayad? Okay. Yeah. Ayan guys yung cross.
Mainit ba? fifty pesos. Bagay, makikita mo yung view sa taas. Ayan yung cross oh. Akyatin na rin natin. Andito na rin naman tayo eh.
Akit na po, sir.
Oo.
Sige po, kahit mamaya nyo na bayaran.
Ayun. Tayo. Mamaya na lang kunin yung sukli. Aray ko, mainit. Wala kasi tsinelas. Baka mainit. Suot ko yung sapatos ko. Akyat na tayo. Makita natin yung view ron sa taas. Uy. Yun. Spiral. Lah, nakakalula rin. Ayun, dagat. Ang galing. Huh. Ay. Sulit. Ang ganda. Ayun baba oh. Hiningal tayo. Wala na talaga. May barko dun. Malamang dun yung ano namin. Transient namin kasi bumaybay kami dyan. Ang taas din. Spiral. Wow, sarap. Sarap ng hangin guys. Pero sa taas mainit kasi walang ano, walang bubong. So yun guys. Balik na tayo sa dati. Alam ko na guys ang purpose nito kaya ginawa ito. Parang dito pwede kang mag-pray, magdasal, magnilay-nilay. Kasi meron siyang maliit na lamesa at pwede kayong umupo. Sarap talaga dito. Huni ng ibon. May nag-P P A lang doon sa kabila. Pero ayun oh, ang ganda ng ibon. Kulay yellow.
Ako lang nakakita guys. Hindi na nahabol ng camera yan. Ayan guys, mayroon pa raw isang swimming pool dito. Sa taas na yan. Baka nandoon sila. Hmm, mataas din. Ang daan. Baka dito. Ayun, may mga tumutugtog din. Ah, na talaga mapapractice ang tuhod mo dito. Hop, ito swimming pool din. Walang gaanong tubig. Ah, dito. Ah. Habi guys. Akit baba, akit baba. So yun guys, out na kami rito sa Enchanted Cave. Punta naman kami sa Sungayan, ano yun?
Sungayan Grill.
River?
Yung may river cruise.
Ay, hindi na muna tayo uwi.
Hindi na.
Okay.
Ano? Hello.
River. Mawid na kami sa tulay.
Take the next right, then turn right.
Next night, ako na, hindi pa sasakyan namin.
Yan.
Sungayan Grill.
Take the next right, then you will arrive at your destination.
Ito, ito. Ah, ito. Sungayan.
Wait po. Ayan, daan pa po.
Ayun o, pag ganun pa.
It's the parking.
Sungayan Grill.
Iwan lang natin itong mga ano. Yun lang. Parang hindi ka pera. Kasi puti yung loob niya. Mm. Oh my God. That's the ah. Wait. I love you very much. Ayan pa, diretso pa ba?
Oo, oh, yan pa.
I love you very much.
Ang galing naman, may river.
Oh my gosh, nagugutom na ako. Nakikita ko pa lang siya.
Kanan.
You have arrived.
Yes. Pwede go. Ayan yung parking. May free parking kaya? Ay, oo. Meron din dito. Doon ata dapat kuya. Ay, eh. Pwede pa ba dun sa ikot?
See? Oo, pwede. Pero kung gusto niyo na andyan, pwede naman.
Aba, mas malapit dito.
Malapit doon ata.
Ah, ayan kuya. Tinuturo ka na. May gusto mag-green?
Mag-green?
Mag-aaral.
Mag-green.
Oh, I'm so excited. Dadalhin mo yun. Yung... Sige, dadalhin ko na. Ano na lang ako pababa. Ah, iwan na lang dito. Ano ba? Balik naman tayo dun. Okay lang. Kano kaya?
Ano? Ha?
Video ko.
Balsa-balsa pala to. Ayun, may balsa. May balsa sila. Ayun pala, yun yung tulay dito kami dumaan.
Yeah. Ganda. Ano to? Pabiyahe to? Hindi. Steady lang ata to.
Hindi, gagalaw ko mamaya.
Mag-exhibition sila. Oh. Pinaparking nila yung mga balsa. Yan, oh. Bo, uh, floating cottage. Gaano kaya kalalim to? Ay, ang daming ano, oh. Tawag sa amin yung sugi. Yung parang ano, yung matulis ang ano.
Mga isda yan.
Yung swordfish na maliliit.
Ah, sorry. Ay, wala ka swordfish talaga.
<laughs>
Tapos lalaki sila.
Yan, oh.
Oh my God.
Ayun, oh. Siguro may nabibingwit dito ng isda. Ayun, isda sa ilalim. Parang tiger fish. Sa video ka. <laughs> Napanood mo na yung ano natin? Upload? Under na kami. Ah, under na. Ayan yung mga foods. Wow. Ano yun? Ay.
Okay na?
Ito ang the best. Umikot na. Ayan na. Dadami sila ng galing. Ayan, hinila na kami. Wow, wow. We do don't go to the buffet.
Ah, yun. Magandang dulo-dulo ng tulay. Hanggang dulo sa tulay.
Ayan guys, tapos na kaming mag- mag-lunch at bumaba na kami sa balsa. Pabalik na kami sa aming uh, transient ulit yan. Ayan guys, uh, pinakita ko lang sa inyo yung lugar ng Sungayan Grill. Ayan yung cafe. Coffee shop. Ayan, makikita niyo yung ilalim na yan, yan yung uh, fish pond. Bangus. Makikita dyan.